Hey yo, what's up mga KORIKONG? Ito ito yung mga bayan na naban dahil sa T N T. Ha? Natigil yung programa. Hindi naman binan ng D M W or binan ng uh, South Korean government. Ito lang po yung mga natigil pero pwede pang maghanap ng mga bagong partner dito sa South Korea. Ano-ano nga ba yung mga bayan na natigil dahil sa sobrang dami na nag-T N T? Unahin natin, La Paz Tarlac. Kawawa naman. Ha? Nag-uwian yung ibang mga lalaki. Okay naman, mas marami ang umuwi na lalaki. Ang masama, may matindi. Ah, itong sa La Paz Tarlac, may sumunod na batch, mga babae naman. Ah, nasa, basta madami silang umalis, eighty-two, parang gano'n. Ah. Kalahati ang tumakas na babae, mas may bayag pa yung mga babae mag-T N T kaysa sa mga lalaki. Yung mga lalaki, sinunod nila yung patakaran eh. Yung mga babae, eh, yun, nagtakasan. Hmm? Hindi naman po ban ang La Paz Tarlac sa D M W or sa South Korea. Eh, hininto lang yung M O U kasi ang daming nag-T N T. Sumunod, uh, nagka-problema rin itong uh, Isabela dati. Pero okay na to, ah, okay na. Nakapagpaalis na sila. May umalis nung isang gab-, nung isang, basta nung isang araw or ano. At may aalis po ulit sa May. Uh, na, naayos na po nila. Biro mo, eighty-four ang tumakas. Ah, forty lang umuwi. Uh, last year po ito. Kaya naba, last last year, uh, two thousand twenty-three. Kaya naban sila ng one year. Tigil. Ngayon, nakapagpapaalis na po ulit sila. Ah, uh, sumunod na bayan, uh, silang Cavite, may problema dahil sa mga nag-T N T. Ito yung masakit. Uh, ang ganda ng programa. Maraming kukunin na farmer dito sa Silang Cavite, kaya nag-recruit na nag-recruit ng maraming farmers. Ang masama, eh, nag-isa-isang takbuhan na. Okay, dalawa, lima, sampu, bente. Abay, nag-recruit pa ng mga magti-T N T. Yun. Na? Imbis na maraming kunin, nandito sa South Korea yung Department of Agriculture at yung mga S B member. S B member ba ang mga tawag doon? Ah, yung Department of Agriculture dito sa South Korea. Two days pa lang kararating ng South Korea, nagtakbuhan na. Ha? Nagmi-meeting sila, may tumakas na dalawa, patay. Anong mukhang ihaharap na nakaharap na dun sa na, mga taga City Hall ng Muan? Ha?
Hiyang-hiya itong Department of Agriculture dahil yung mga tao niya nagtakasan. Ngayon sila pa yung may ganang uh, mag-recruit, tapos nung nag-recruit ulit sa Pilipinas na, oh, magreklamo kayo, mag-file kayo ng kaso para makaalis kayo. Gaya ng ginawa namin. Nagreklamo kami sa D M W para paalisin. Ngayon, nung napaalis kami, hmm, two days pa lang, nag-T N T na kami. Wow! Ang lulupit nyo, Teng! Ha? Ah... Uh, ano ba ba? Mga, mga bayan. Ito, uh, San Jose del Monte, Bulacan. Ah, matindi to, uh, matindi to sa San Jose del Monte, Bulacan. Uh, may nabugbog na, okay lang. May file na kaso, okay lang. Makakabalik kayo. Pinangakuha na makakabalik. Nasa airport na, uwian na. Ay di pinamigay na yung passport doon, mag-check-in na ng luggage. Abay, nawala yung dalawa. Maya-maya, nakita nila, umiyak na yung taga-peso officer na in charge sa kanila doon during sa uwian. Hawak niya yung mga passport lahat para walang tumakas. No, ibinigay, nagtakbuhan na. Iyak nang iyak yun. Anong nangyari? Nakuha pa mag-selfie, nakita ng mga kasama, idol oh. Nag-selfie pa sa hotel, nasa kama na. Samantalang kami dito, nasa airport ng Incheon, naghihintay. Wala na pala sila. Yun, tumakas, tigil. Imbis na yung seventy at yung hundred plus na waiting sa list na makakaalis, hindi na nakaalis. Yan ang hirap pag may nag-T N T sa bayan. Yung iba marami naman nag-T N T pero nakaka uh, balik naman. Itong sa Magalang, Pampanga, uh, pinagbintangan na nag-T N T yung tatlo pero bumalik na rin. Pero tingin ko may plano kung hindi nabisto. Pero dahil doon sa tatlo na yun na pinauwi, natigil yung programa, nag-file ng kaso. Ganun naman ang nangyari sa Magalang, Pampanga. Ano pa ba? T N T? Wala na ibang bayan eh. Yan lang ang nalalaman ko. Uh, marami rin nag-T N T di, ah, Cordova, Cebu. Marami nag-T N T. Anong nangyari naman dyan sa Cordova, Cebu? Tigil. Ha? Kasi natalo na yung may- mayora nila. Natalo. Pero kung tinulungan itong incumbent mayor na ituloy yung programa, tuloy-tuloy pa rin sana. Ha? Eh hindi eh. Ngayon, ginagamit sa politika para manalo sila itong seasonal workers program. Ha? Mali po yun. Wala silang M O U. Huwag kayo magpapaniwala dyan. Kung malinis ang intensyon nila, sana, kahit natalo sila, tinulungan nila yung kababayan nila. Eh, di mas maganda yun, bumango pa lalo pangalan nila, maibalik sila sa posisyon. Eh ngayon, ginagamit nila sa politika para manghikayat ng botante nila. Kahit wala namang M O U, bawal yan. Masampahan kayo ng kaso sa D M W. Ha? Uh, yun lang po yung mga bayan na napatigil dahil sa sobrang dami na nag-T N T. Yung iba naman, uh, tapos na ang M O U. Hindi makapagpalis. May mga kaso yung iba. Yan lang po yung mga bayan naman nag natigil dahil sa sobrang dami na nag-T N T.